Good morning po sa inyo lahat mga idol. So bali ngayon mga idol ay pupuntahan ko yung gagamba mga idol na pinapalaki namin ni Bunso. Sana nandun pa yun mga idol. Sana hindi nawala mga idol, no? O kaya sana hindi na kain ng ibon mga idol. So tara, let's go. Samahan niyo ako mga idol na hanapin yung gagamba na yun. Titignan natin kung malaki na siya. So yan na mga idol, no. Bali samahan niyo ako mga idol na hanapin yung gagamba na yun.
Lagi picture mo dong, dili mo bahay.
Dito yun mga idol. Yan, yan. Kaso parang nawala mga idol. Parang nawala na mga idol. Dito yun. Yun mga idol. Bali hanapin natin mga idol ha. Hanapin natin. Wala mga lods. Yun. Paro-paro pa. Ano? Oh, hindi mailap po. Oh. Nawala mga idol. Dito lang yan sa area na to. Wala. Pero sana makita natin mga idol. Sana dito lang yun. Grabe talaga magtago ng gagamba mga idol pag ano, araw. Ay, ito siya mga lods. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Yan. Yan mga idol oh. Kita niyo mga idol. Ayun, ayun oh. Ayun mga idol oh. Yan, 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 yan. Grabe magtago mga idol. Ayan siya. Takpan. Yun mga lods.
Grabe niya magtago sa ano, sa araw mga idol. Pag araw talaga mga idol, lupit niya magtago. Kala ko wala na. Kaso alanganin pa, Lods. Alanganin pa. So ayun lang mga idol, no. Bali hindi pa natin pwede kunin yun kasi maliit pa mga idol. Bali palakihin muna natin ng bagya. Siguro mga 2 linggo malaki na siya mga idol. So ayun lang, kung nagustuhan niyo yung video na ito mga idol, paki-like, share and subscribe. Maraming salamat po.